<laughs> Sige. Okay, headband. Ayun ang mga cute na mga ah, kanilang pang ano dito.
Ah.
Sino na yan?
Si nakalimutan ko.
<laughs> Okay, let's go.
<laughs> Oh.
Yeah, gaganda, no?
Ano?
Yung gagamitin mo muna sa loob ng Disneyland, bibili natin. Headband ka muna. Okay, headband muna tayo. Let's go, yan. Ayan yung mga classic stuffed toy.
Si
Okay, let's go to the headband.
Asan yung mga headband? <laughs>
Andun yung sa N.
Oh.
Meron siyang dala eh, yung isa.
Lagay mo na sa bulto. Ito puti sa bag. Ito na lang. Lagay mo. Puti.
Gusto ko to, oh. Lagay ng purse.
Tama mo din dati.
Ang cute na to, oh.
Tapos i- i-magnet mo ulit yung
Oh, ito, what's this? Lagayan ng ano, to, ng earphone.
You see, you see.
Dito na lang. Patingin ako. Oh, yan, nakatali naman.
I mean, there's this
Nakita, lagayan ng earphone. Yan, mga yan. Hindi yan yung eh, headband.
These are
Hanapin mo yung head. Ayun, nandun. Kabilang side. Yeah. Ang cute ng mga pangdikit na ano. Parang gusto ko to, oh. Ganda, oh. Diba? Tapos meron silang lagay ng pencils. Ayan. Kahit ano pwede makeup, pwede mong gamitin. There, meron silang this. This one, meron sila.
Ito naman.
There. Tingin.
Nakatungo yung leg, yung, mat, yung ano eh, nakatungo.
<laughs> Oo, hanap ka ng iba. O baka pare-pareho. Sige nga, kunin mo nga, daddy.
Ito, hindi nakatungo.
Ayan, hindi.
Uh, nakaganon.
Ayan, hindi anak ko.
Ano ba yun? Sinasabi mo dito?
Nakatungo to.
Ah, same lang siya.
Try mo to. Oh, nakatungo.
Ano? Tingin, tingin. Okay. <laughs> Siya ba gusto mo?
Anak, ganun talaga. Eh, yun nga, may cut eh, oh.
Oo. Alin? Oh, ang big naman nun eh. Ayaw mo siya. Ah, pipili ka. Sige, mamili ka na lang kung ano.
Testing, testing ko muna sila. Bago pa ako mapili.
Okay. This one is cute also. Oh. <laughs> Sige. Akin na muna yung salamin mo nga. Para hindi ka nahihirapang magsu- magsukat.
Parang mas mahirap suot yan. <laughs> Alisin mo yan. Matatanggal yan sa ano mo. <laughs> Yung magaan lang para hindi ano, para hindi siya mahuhulog.
Ay, ito nga, ito frozen.
Ay, hindi ka naman magpa-frozen eh, for sure. <laughs> Ah, sige, go.
Eh, pupunta nga tayo ng frozen.
If you like.
Ikaw, pili ka na din para sa'yo.
Sige na, try mo na sa'yo, sukat mo. Sa likod yata yan.
Ah, okay.
<laughs>
<laughs>
Bakit ba hindi maisukat? Tingin.
誒拖鞋就得一款米皮，聲俾我都有，但係<laughs>
<laughs> Okay lang, hindi siya nahuhulog. Oo nga, no, bagay din naman sa ano, sa outfit.
Tapos magaan siya. Magaan siya. Ito na yung gusto ko.
Tingnan mo sa salamin. Ay, wala. Ayun yung salamin, try mo din. Mm. Ang cute nila, no? Ang cute. There's the umbrella. Kuha tayong umbrella. Siguro maliit lang.
Sabi, halika, meron pa pang isa.
What? Ah, how hold this? Ano yan?
Pwede ka magawa ng sarili mong headband.
Oh, yeah. Gagawa ka.
Ito yung gusto ko. Tapos pipili naman para sa'yo.
Ah, sige na.
Gagawa ko para sa'yo.
Ayokong gumawa ng ganyan.
Hindi ako nga gagawa.
Doon, doon.
Ayaw mo dito.
Ayoko, ayoko dyan. <laughs> Ano?
Eh, kasi you can choose.
Ano? Sige, yung pwede mo din gamitin.
Oh.
Wala taas yan, Hong Kong.
Gusto mo i-cat ears ng cat?
Ha?
Gusto mo i-cat ears ng cat?
Okay. Kung basta yung magagamit mo din siya.
Try mo.
<laughs> Try ko to.
Ayun yung kapote.
<laughs> Kukuha na isa, tas ito isang umbrella. Magkakapote ka na.
Maybe, eh. Ewan ko.
Or umbrella ka lang. Umbrella lang siya.
Hindi na bibili yung kapote.
Hindi na siya magre-raincoat. So,
Ay, ito na yung headband na binili ko pang sa uwi ko.
oh, ah, si Duffy ba to? Si Duffy?
Ano feeling mo?
Ito yun, ah.
Umiilaw ba yung bebe?
Hindi, hindi siya umiilaw.
Hindi, pero ito yun. Ito, eh.
Well, hindi yan umiilaw.
Ayan ba si Duffy?
Hindi yan si Daffy.
Ah, sino yan?
Hindi ko alam.
Hindi mo kilala.
<laughs> Pero, pusa siya.
So, ito yung gusto mo? Isa pa? Okay. So, we got two. This one, yung isa.
咱们进去看别的，出来再玩好不好？
Meron pang mga ganyan, no?
哦，进去有好多好好玩的。
Mm-hmm. Okay. <laughs> Ano ba yan?
Yung gagawa ka ng headband.
Yeah, yung sarili mo, no? Create your own headband daw eh. So, yun. Dito mo siya ikakabit. Paano mo siya kinakabit? Ah, kiniklip. Ikik- meron siyang ano, velcro. Bini-velcro siya.
Ito yung tsura ni Nick and Judy.
Yeah. Malaki, baka mabigat kasi malaglag lang dun sa ano mo, di ba? Pag sinuot mo, di ba?
Try mo, bebe, try mo.
Hindi, yun yung isa niya eh.
Ito na.
Ay, you brought umbrella?
Okay na siya dyan.
Okay.
Yeah, ito na kumuha na ng isa.
Okay.
Ah, ito pa isa. Okay na? With pay na?
Ah, para sa'yo.
Okay, let's go.
I got two.
Oo.
Seven each. Ah, what, what do you mean?
Saka na yung iba. Okay? Yan muna yung ano mo. Okay, dito ka na sa lady.
Eh, baka maghahanap pa siya eh.
Ah, sige, go.
Tingin ka muna. Meron ako nakita doon, hindi. Saan?
Hindi.
Nandito na yung ano yung lalagyan sa strawberry ko.
Cute na. Ayan yung mga ano. Iba. What's this? Lagay ng ano, something. So, ayan. Pwede kayong magsukat niyan. Meron silang Olaf. Meron din silang set na ganito na. Ang cute na to, oh. Kung malapit lang yan. Mabigat kasi siya eh. Ang ganda, oh. Oh, di ba? Ang ganda. Tingnan natin kung magkano. Walang presyo. Ito yata yun. eighty-nine, oh. Parang gusto ko classic. This one classic. Cute. You're so cute, cute, cute. Where are they?
Alam mo yung nilalagay sa shoulder?
I got this one. Yeah.
Magnet.
Ayan.
Oh, alang, alang ano, si Ratatouille.
What? Wala, pero si Donald Duck.
Ito merong ganito.
<laughs>
Ito ba yung nilalagay sa shoulder?
Oo, isa yan.
Yan ba yun?
Oo.
Pero ito, pinili ko si Donald.
Si Donald Duck. Okay. Shoulder magnet.
At ito yung headband mo, oh.
Oo, lagay mo lang dun.
Does it say shoulder magnet or shoulder plush?
Shoulder plush. Shoulder pet.
Ah, shoulder plush din pala.
The shoulder pet. Ay, naman.
What? Oh, there. <laughs> Lipat na. Magiging ganyan siya. <laughs> Okay. Bakit may ganito? May bouquet? Ano yan, bibilin mo siya?
Donald. Donald Bouquet.
Ah, cute na may mga pakulo sila ngayon, ah.
Ako pa talaga maghahawak sa'yo. <laughs>
Siyempre, bibili, dadalhin mo sa counter, eh. This one. Okay. Mga earrings to. Ano gusto mo?
Wala. Hanap hinahanap ko pa yun.
Ina, okay. Nahanapan ko si Bebe ng ano eh.
Oo.
Gusto mo ba friendship?
Oh? Oh, wait. Naghahanap ko na para pasalubong ko.
Kay Freya, tsaka kay ano ka mo, di ba?
Oh, wait. Baka naman pababayaran yan. Meron na kami bracelet eh. Kami ni Prince.
Okay.
So,
So, sige, mag-decide ka pa muna. Huwag mo na ngayon kung ano pa. Hindi ka pa, ah, kung undecided ka pa. Okay. O, pay ka muna. Okay, let's go. Pay muna tayo.
meron na sa park nila.
Yeah. Let's see. Same, same lang naman din yan dun sa ano, sa theme park. Sa loob nun. Sige, bye. Ano na kayo dyan? Ayaw mo nga pala ng pink, ano?
Uh,
<laughs>
Okay, put the price in.
Andyan yung wallet. Kunin ko. Uh, the other side. Dito daw. Mac, dito. Diyan kay daddy.
World of Frozen. Kaya pinili ko to kasi punta.
Meron silang ganito.
Kaya ko yata tanggalin yung bangs ko mo, yeah.
Ha? Magulo na yung buhok. Hindi naman. Hindi mo makailangan tanggalin. Kasi ano siya. Ayan.
Lalagay ko to shoulder.
Nung nagsukat, nasira lahat. Okay. So, ang ending, ilan nakuha mo?